I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
L D R pa rin nga ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang umaagaw pansin nga ang bawat larawan ng ating couple na pinopost sa kani-kanilang mga social media account. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay nilabas nga ang larawan ng ating Belle Mariano kasama ang kanyang lolo sa side ng kanyang mommy cat na kung saan ay umagaw pansin nga ang suot na singsing ng ating Belle Mariano dito na kung saan ito nga raw ay bigay nga ng ating Donny Pangilinan sa kanya at talaga namang sinusuot nga raw ito ng ating Belle kapag L D R sila. Ayon nga dito, yung ring ni Belle, cute yan ata ang nasa index finger niya. Nilipat ata niya noong nag-video call na sila ni Donny Charis. I don't know if it's the same ring pero napapansin ko na nagsusuot lang siya ng ring if L D R sila. Iyan na nga guys na kung saan kahit mga ganitong bagay ay talagang kinikilig nga ang mga bula na kahit L D R nga itong ating couple ay talagang meron nga silang mga regalo sa bawat isa ngayong Christmas na talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.